Sumbong yung mga residente natin dito sa Barangay Bagong Silang na sunod-sunod daw po ah, simula kagabi hanggang ngayong umaga. Hanggang ngayon sir, may mga tangka daw pong pagsunog. Ano po yung uh, uh, tawag dito, ano pong response action po dito ng barangay, sir?
Pinamonitor ko lahat, uh, lahat ng residente. Actually, kanina, may binalita na meron daw tumakbo sa banda roon. So, pinabangan ko agad doon, wala rin nakita.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ngayon, ako ang analysis ko talaga dyan, magmula pa kahapon. Walang ibang gagawa niyan, taga dyan din lang.
Residente rin po natin.
Oh, uh, ang sa akin, kung hindi yan bata, may diferensya sa isip.
Mm-mm.
So, meron akong uh, ilang individual dyan na pinatutukan. Uh, pakiusap ko doon sa pamilya nung uh, nandyan, yung nagiging uh, biktima na yan. Sila-sila din lang eh, yung uh, mga biktima na yan.
Mm-mm.
So, tinawag ko na lahat yung head of the family kanina na tutukan. Tutukan yung isang individual na yon kasi medyo may depression sa isip.
Mm-mm.
Kasi ako sa analysis ko, hindi kaya pasukin na ano eh. <clears throat> Hindi kaya pasukin ko sa likod dadaan eh.
Ng tagalabas. Mm-mm.
So lahat sa loob pinasok.
Opo.
Merong isang bahay niya kahapon. Actually, nung pinuntahan ko yan kahapon, meron doon unang nasunog yung uh, trapal sa likod ng bahay.
Mm.
Okay, pwede kong i-consider yun na sa likod, sa ilalim ng bahay uh, ang tumira.
Mm.
Okay? Tapos pangalawa, uh, sa loob mismo ng bahay, yung walang tao, which is uh, member din ng pamilya yan nila.
Mm.
Uh, kahit ako taga rito, hindi ko akalain walang bahay yung ano eh, walang tao yung bahay.
Mm.
So, pinasok yung loob ng bahay at yung kortina doon, yun ang sinunog.
Opo.
So, yun yung pangalawa.
Yun yung pangalawa, sir.
So, hindi ako naniniwala na galing doon sa labas. Kasi pinabantayan ko na lahat eh.
Mm. Opo.
Minomonitor ko dito lahat ng labas-pasok dito sa mga tanod, sa baba, meron din ako nakabantay doon.
Mm.
Pati yung mga residente nandun, pina-alerto ko.
Mm. Mm.
Diba? So,
At saka parang kabisado sir yung lugar?
kabisado yung uh, ano ng uh, yung tsaka isa pa, yung kagabing alauna nangyari, mismo sa harapan ng bahay nila, nandiyan kapalibot.
Lugar.
Yung pinakasentro nila yun eh.
Opo. Mm.
Di ba? Doon siya sila dumadaan, labas-pasok.
Mm.
Diyan ang daanan nila, ang uh, entry point tsaka exit.
Mm.
Dito yung yung uh, uh, yung nagiging daanan nila.
Opo.
Doon mismo sinunog sa dingding ng uh, bahay. So, sino maglalakas ang loob na iba, taga-ibang lugar yan?
Opo.
Di ba? Taga doon lang. Kung hindi batang gumawa niya, may nga, merong depression sa isip. Okay. Ngayon, kaninang umaga, meron na naman din, alas nuwebe. Pinuntahan ko rin dahil napula nila, kurtina din sa loob ng C R.
Mm.
Tin tiningnan ko yung uh, likod ng bahay, which is napakasikip talaga, hindi mo kakayanin uh, lumusot doon.
Mm.
Ngayon, still, wala namang dadaanan sa sahig.
Opo.
Still, napasok pa rin doon sa loob ng C R.
Mm.
Eh, sino papasok doon?
Di ba? Yun lang din yung uh, miyembro ng uh, ano na ito.
Makoko.
Kaya sabi ko, kasi meron isang uh, medyo ano nila dyan, uh, kaanak nila dyan na uh, kararating lang.
Mm.
Ay, magmula nung dumating yan, ganun ang nangyari.
Mm.
So, doon lang din sa area na yun eh. Ang nangyayari din naman, lapad-lapad ito.
Opo.
Sila lang talaga puputerihin ng ano, doon lang din.
Mm.
So, sabi ko nga doon sa mga head of family kanina pinatawag ko, subukan yung uh, ilipat muna sa ibang lugar yung batang yan.
Mga anong edad niyan, sir?
Mga twenty na rin siguro. Hindi na lumalaki masyado kasi nga, ano, kasi nga medyo may diferensya.
Ah, twenty. So binata na, sir, mga kabataan. Mm.
So, wala akong ibang uh, pinaghinalaan dyan. Kasi, hindi kayang gawin ng ano, kung ordinaryong normal na tao lang yan, hindi gagawin yan, mamamatay siya dyan pag nahuli siya dyan.
Opo. Mm. Matatakot, opo.
Ang dami-dami niyan.
Mm. Pero sir, ito, um, nakikita namin dun, sir, medyo mainit, may mga armas yung mga kababayan natin, mga residente natin. Ah, hindi po ba tayo magsi-seek ng assistance sa mga pulis? Baka mag...
Actually, may pulis naman. May pulis naman. Hindi na ako nag, uh, <clears throat> nag-request ng panibago kasi nandiyan naka-standby naman sila.
Mm. Yung dagdag, dagdag, oo. Opo. Mm.
Kasi nung pumunta dito kanina yung uh, fire department, uh, kasunod, may dumating din yung pulis.
Mm. Opo, opo.
So, meron tayong pulis na nakasis dyan. Ayun, uh, kaalis-alis nga naman isa.
Mm. Anti-crime, sir. Hindi na.
Oo, anti-crime meron din. So, lahat naman ng uh, government agencies when, uh, when it comes doon sa peace and order natin, nandun naman din sila lahat.
Mm. Opo. Opo.
Naka, naka-responde kayo kagad.
Opo. So may mga kababayan tayo na lumabas, may mga dalang mga gamit, parang nag-evacuate sila kasi sa takot din nila na talagang matuloy yung sunog kapag kayo hindi mabantayan. May possible tayo, sir, na pwedeng paglagyan sa kanila pansamantala?
Meron namang ano, meron namang itong barangay yun, pwede naman dito sa likod, pwede naman din.
Opo. Mm.
Just in case, wag naman din sana.
Opo. Oo.
Uh, anytime may mga ano naman tayo, may mga pwede naman tayong uh, paglagyan sa kanila.
Opo. Mm.
Just in case, uh, wag naman sana.
Mm.
Uh, pero handa kami dyan sa mga bagay.
Opo. Mga ilang families yan, sir? Yung areas po, ah, yung area lang po na yan, mga ilan pong families kaya yan?
Marami yan. Siguro kung ako, ha, estimated ko, ha, within the vicinity doon sa mga pinangyarihan.
Opo. Opo, opo. Sa coastal, sir.
Kung yung mga twenty, meron yan eh.
twenty families.
Oo.
At magkaalos, magkakamag-anak na rin yan, sir.
Magkakamag-anak na sila lahat.
Magkakakilala na rin. Sige po. Kapitan, baka may paalala po tayo sa mga kababayan natin. The same time doon po sa yung mga siguro, mga, may mga kamag-anak din na naandito po.
Okay, uh, yun lang, uh, maging vigilante lang tayo, mapagmasid. Uh, kasi hindi biro talaga yung uh, uh, wag naman sana ang uh, masunugan.
Mm-mm.
Uh, ako personally talagang uh, yung trauma ko dyan hanggang ngayon. Kaya konting kibot, uh, nagiging ano talaga. Na pinapawisan na ako ng malamig sa uh, hanap ko paano ang magiging gagawin nating uh, uh, sitwasyon. Uh, kasi nga uh, nakakatakot. Kaya hindi ko rin sila mapipigil na gano'n ang mangyari, mag-evacuate o maghakot. Kasi may, may meron isa ganito, may may doon sa kabila, di ba?
Mm-mm. Opo.
Nandiyan lang din.
Mm.
Pinagtitingnan ko sa ilalim lahat. Pinalibutan ko, wala namang makita.
Mm.
Di ba? So nakakatakot. Di ba? Walang ano, uh, kaya pinulong ko nga kanina yung mga head of the family.
Hmm.
Uh, subukan yung paalisin yung pinaghinalaan ko.
Mm.
Tsaka tayo mag uh, manman ulit.
Opo.
Kahit sila sir may ah, hinala din po na yung kamag-anak nila na yun yung suspect? Or
Uh, siguro may konti, pero kanina medyo na, na nahimasmasan sila. Kasi sinong gagawa? Sinong gagawa?
Mm.
Sinong papasok dyan sa bahay na yan na pagmamayari ninyo? Kundi yung member of the family din lang.
mm.
Walang pwede pumasok. Araw na araw papasukin ka dyan.
Mm.
Ngayon, hinanap nila, wala naman. Andun na sa palibot yung ano eh. Yung gumawa eh. Nakikikosyoso din eh.
Gano'n nakatagal sir yung suspect na yun sir dito po?
Yung alin?
Yung suspect sir dito sa area na yan. Gano'n na po katagal siyang resident?
Kailan po siya dumating, sir?
Bago lang yan. Actually, wala pang isang linggo yan eh. Kasi galing sa Laksan
Mm.
Hmm.
yan.
So nakabisado na?
Uh, hindi naman suspect. Ah, uh, yun lang ang hinala ko kasi medyo may diferensya nga sa uh, pag-iisip. Kasi magmula nang dumating, ganun na. Tsaka isa dyan din lang. Wala naman makita.
Mm.
Yung sabi tumatakbo ako, hanapin nyo.
Mm.
Pinaharangan ko lahat. Imposible naman ganun kabilis tumakbo.
Mm.
Pinagalugad ko yung ilalim ng uh, kabayan.
Oh, sir.
Wala din.
Opo. Sa dami ng tumutugis.
Oo. Hindi ano. Doon yun.
Si,
Diyan lang sa membro ng uh, vicinity na yan. Diyan lang yan.
si, sige.
Kaya sabi ko nga sila, manmanan nyo. Kasi pag hindi nyo ginawa yan, hindi kayo patutulugin. Ano kaya tayo katulad yan? Araw na araw ha? Oh, how much more paggabi?
Okay, sir. Kami, sir, bago lang kami dyan, dalawang beses eh.
Oo.
Dalawa.
Oh, ha?
<laughs> Dalawa. Si,
Araw na araw.